Nakikita niyo po ito. Happy. Hindi pa ho yan bukas. Hindi pa ho bukas yan. Nagiinom po kami ngayon dito eh. Yun oh. Red Horse po. Nagiinom po kami. Tingnan niyo po itong Happy na to. Wala na ho kaming pulutan eh. Buksan ho natin ah. Wala pa yan oh. Oh. Bubuksan natin. <laughs> Wala ah. Oh. Wala. Yan ah. Bubuksan natin. Wala tayong lalagyan dyan, mga repa. Ito. Ito ah. Bubuksan natin yan. Ba't naman kung ganyan kayo, Happy? Ha? Less grace peanut pa kayong nalalaman, ha? Talagang less na less, ha? Ha? Grabe kayo, mga Happy kayo. Kami mga manginginom dito, ano, wala na kami mapulutan. Oh, kabubukas ko lang, oh, ha? Wala akong ibang butas yan. Kita nyo naman ho, eh. Oh. Tingnan nyo ho. Tingnan nyo. Yan lang yung laman. Bakit ganun kayo? Oh, wala na. Masyado kayo, eh, ha? Ang dadamot nyo, eh, ha? Ha? Sayang yung piso, eh, ha? Sayang. Oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam.
Kalahati pa yung iba.
Durog pa yung iba? Ha? Tatlo kami dito. Ano yan? Tigda dalawa? Ha? Dadamot niyo eh, ha? Ha? Oh, Happy, Happy. Huwag kayong bibili ng Happy. Huwag kayong bibili ng Happy, nakalagay less. Onting-onti eh.